Hello po mga kababayan. Ngayon naman po pag-usapan natin itong tungkol sa mga armas ni Quiboloy at ang panawagan ni Senator Risa Hontiveros tungkol dito. Na ayon nga po sa balita, noong ipinapabawi ang mga lisensya ng mga baril ni Quiboloy na nagkakabilang lang ng 19 daw na high-powered firearms. Maniniwala ba kayo na 19 nga lang? Kasi sa karakter nitong Quiboloy at saka nung kaibigan niyang si Duterte, I don't believe na 19 lang ang nakatago or mare, may lisensya lang. Kasi mahal din ang magpalisensya eh. Baka nga 19 lang yung licensed. Maniniwala ba kayo na walang nakatago na hindi lisensyado? Remember, gun runner ito. Supplier or either of them, kung sino sa kanilang dalawa ang supplier between Quiboloy and Duterte. Ako hindi ako naniniwala na ganyan lang kakonti ang hawak na armas nitong ni Quiboloy. Even Duterte. Baka ang sinasabi lang nila, in-expose lang nila, yung mga lisensyado. Yung mga hindi lisensyado, natural, hindi nila yan sasabihin. Ngayon, although napirmahan na ni General Marbil yung pagbawi sa lisensya ng 19 pieces of high-powered firearms, do you think it is enough? Will it be safe? Of course not. Ano ang saysay ng pagbabawi ng lisensya kung ito ay magagamit pa rin? Ang isang ganda lang doon sa pagbawi ng lisensya ay kapag ito ay ginamit, ay mas lalong mataas ang kaparusahan. At yung paghahawak ng unlicensed firearms ay iba rin naman ang kaso nun. May kaso, separate. <coughs> Pero kung ang pag-uusapan po ay magagamit pa ba ito? Natural magagamit. Ang nagdaming nagkalat ng mga unlicensed na mga baril dito sa <coughs> buong mundo. Ngayon, Para sa akin po, hindi sapat na bawian lang ng lisensya. Kailangan talaga mabawi yung firearms mismo. Na yun nga po ang panukala ni Senator Hontiveros. Kailangan mabawi. <coughs> Ang hindi lang natin pwedeng mabawi ay yung mga hindi lisensyado na for sure nakatago. Mayroon yan. Mayroon at mayroon yan. Biruin mo may sariling private army. Tapos 19 lang ang armas mo dyan. Ano? That's stupid thinking. Stupid belief. <clears throat> Marami yan. At kailangan nga po talaga nagawa ng paraan ng gobyerno natin na bawiin lahat. Mabawi lahat. Kung sa papano mang paraan, I don't know. Bahala kayo. Kayo ang matatalino dyan. Pero, hindi po kapanipaniwala na 19 lang ang baril ni Quiboloy. At ang tanong, ang isa pang tanong, aanhin ni Quiboloy ang mga armas? Hindi ba siya ay isang pastor? Tagalingkod ng lingkod ng Panginoon? Anong kalokohan na mag-aari siya ng mga baril at private army? Di ba? Yun mismo. Ano ba talaga siya? <clears throat> Religious leader o rebel leader? Sa propesyong-propesyon na lang po ni Quiboloy, ay wala naman siya. Bakit pa nga kasi binigyan ito ng lisensya? Yun ang unang tanong. Bakit binigyan ng lisensya ang isang pastor Quiboloy? Aanhin niya ito sa kanyang pagpapalaganap ng gospel. Kung hindi sa mayroon din talagang <coughs> mga maiitim na balak ang grupong ito o itong leader nila na si Apollo Quiboloy. <coughs> Hindi na po angkop na tawagin pa siyang pastor. Hindi na angkop na ikabit pa sa pangalan niya ang titulong pastor. Dahil nga sa kanyang mga krimen, kanyang mga pinaggagawa, mga na-expose na mga kalokohan, at ito pa, ang pagkakaroon ng private army at mga armas.
Alam mo, isang dapat tanungin dito ay gobyerno mismo. Ang PNP, <coughs> ang mga otoridad natin. Bakit kayo pumapayag na ang isang pastor, isang private citizen, ay mayroong sariling private army at mga matataas na kalibre ng baril? Isa kayo dyan sa dapat managot eh. Bakit ninyo bakit ninyo hinayaan na magkalisensya or magkaroon ng ganitong klaseng, anong tawag doon? Proteksyon sa sarili nila? Ano dapat proteksyonan sa kanila? Di alam naman, walang gagalaw sa kanila dahil sila ay isang relihiyoso na grupo. <coughs> Not unless na sila ay involved sa kung ano-anong mga hindi kaaya-ayang mga aktibidad na mangangailangan ng private army. At sa pagkakaalam ko pa, ayon sa aking nabalitaan, <coughs> mga government authorities mismo ang nagtitraining sa mga private armies na ito. Anong klase yan? Ikaw mismo na gobyerno? Kinukonsinti mo ang ganitong klaseng <coughs> hindi ba, mga kababayan? Kaya tama lang po na yung resolution na hinain ni Senator Risa Hontiveros ay dapat nga itong suportahan. Disarmahan po si Quiboloy. Pati itong kanya mga private army ay dapat buwagin. <coughs> Dahil magbibigay ito ng peligro sa bansa natin. Hindi ba? Tama, hindi? Yun lamang po. Magandang araw at gaya ng lagi kong sinasabi, mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Thank you for watching and peace.